Alam nyo, wala naman pong tao na hindi gustong magbayad. Aminin man po natin o hindi, okay? There are situations really where persons are forced not to pay or they are not really capable of paying. Kasi ang prinsipyo ko lamang po dyan is like this. Of course, pera ay pera. But ang pera po is just a tool na dadating pa rin sa'yo yan, anak. Darating at darating ulit yan. Ang pera po, kinikita lang yan. So, nakikita yan, napagtatrabahuhan yan. In fact, dumarating nga sa'yo yan na hindi mo alam. So, instead of that, pagka po kayo'y nawalan, either po na hold up kayo, natakbuhan kayo, nanakawan kayo, ang una nyo pong sasabihin, this one po is for a good karma thing, ha? Ang una nyo pong sasabihin ay sana kung sino man ang nakakuha ng pera na yan, sana nakatulong sa kanya. At sana nabago noon yung buhay niya. Tapos, wag niyo na pong dagdagan ng kahit ano. Because that problem, ito pong adversity na to now, becomes your greatest opportunity to create the best good karma in your life.